Guys, kabalo ba ka? Kining bataa naghimog iyang kaugalingong sakyanan. Dili lang basta sakyanan, kay gihimo niya ni pareha sa Ferrari. Ang pultahan moabli pa ibabaw. Kinsa ning bataa? Giunsa niya ni paghimo ug pila iyang nagasto?
Hi everyone, my name is Kelvin and I built this car with my own two hands.
Siya si Kelvin, gipanganak sa Ghana, which is mas lisod 6 times compared sa Pilipinas. Bata pa lang si Kelvin, pangandoy na niyang makasakyanan, pero tungod sa iyang kalisod ug kapait, dili nila ma-afford. Pero bisan pa ng tanan, si Kelvin wala buhii ang iyang pangandoy. Mao naka-ideya siya nga instead nga mopalit, maghimo na lang siya. Sa edad nga 10 years old, diri nagsugod ang iyang misyon. Ang iyang misyon nga himuon ang iyang pangandoy. Ang iyang pangandoy nga sakyanan. Pero ang dakong problema na Kelvin kay wala siya kwarta ug wala pa siya kabalo unsa ang paghimog sakyanan. Ang naa lang ni Kelvin ang iyang passion. Pero para kay Kelvin, dili na babag. Mao iyang ginahimo, nagadto siya sa mga lugar nga naay sakyanan aron makakuhag idea. Nagtan-aw po siya tutorial sa kung paunsa mugana ang makina. Ug pagkahuman niya research, nagsugod na siya panguliktag mga material nga iyang gamiton. Nagadto siya sa mga shop and even sa mga construction site. And after sa 8 years nga trials and errors, ang iyang sakyanan niandar na. Iyan ning gihimo pareha sa Ferrari nga pataas ang pultahan. Naay side mirror, headlight ug naa poy radio. Pero ang pangutana, pila iyang nagasto?
It will be less than $3,000 in total.
Yes, mao ra na iyang nagasto. Sa ilahang lugar, si Kelvin lang ang bata nga naay sakyanan. Every time nga igawas niya ang iyang sakyanan, daghan og mutan-aw kay magpa-picture. In the future, nagplano siya nga mag-manufacture og daghan pang mga sakyanan ug maghimo pud siya og spaceship just like Elon Musk. This is not just a story. This is proof nga kaya natong abuton ang atong mga pangandoy as long as naa tay determinasyon.